Hello po mga kalaki, magandang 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 hapon po sa ating lahat. 5 PM na at syempre po nandito po tayo ngayon upang mamigay po ng mga tips at mga ideas para po sa mga lucky numbers na gusto nyo po mga kalaki. Uy, lapit na Pasko ha. Ilang araw na lang oh, ilang linggo na lang, Pasko na po mga kalaki. At syempre, nandito po tayo ngayon sa mga walang sawa niyong mga pagsubaybay po sa atin. At syempre, birthday ko na po mga kalaki. Ano pang hinihintay mo? Sasaya ka na sa birthday ko basta nakatutok ka lang dito sa aming vlog. Kaya mga kalaki, ngayon pong alas 5 ng hapon, ang ibibigay po natin ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan na walang sawang nakatutok po sa atin araw-araw, oras-oras, minu-minuto mga kalaki. At syempre, eto na po ang mga lucky numbers na ibibigay namin sa inyo ngayon. Kunin mo na. Kaya ano pang hinihintay mo? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Kaya ano pa? Eto na po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers natin, inaalagaan po yan ng 3 days bago po natin palitan. Ang sarap ng hangin. Ang lamig, grabe. Yung para bang inakap ka nung ano, yung taong ano, yung nagparamdam, ganun. Parang may umakap sa yung malamig, grabe. Hala kayo. Hala. Hala kayo, nakakatakot. Hala kayo. <laughs> Lamig. Ay, mga kalaki, eto na po mga kalaki ang tatlong 2-digit lucky numbers. Kunin mo na agad-agad. Eto na po. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 7 at number 25. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 12 at number 29. Ayan. At ang pangatlo po, number 5 at number 21. Ayan po yung pangalawa. At syempre, isunod na po natin ang pangatlo, ang 3-digit lucky numbers. Nakakatilong po. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 2, 9, 6. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 7, 8, 8. Ayan po. At ang pangatlo po, number 3, 3, 4. Ayan po mga kalaki ang tatlong 3-digit lucky numbers. Uy, may nagpapa-shoutout naman. Sige po, isa-shoutout kita maya-maya pagkatapos po ng vlog natin. Okay, at syempre, eto naman po ang 4-digit lucky numbers. Kunin mo na rin kaagad mga kalaki. Huwag na natin patagalin to dahil alam ko naman na gustong-gusto nyo na itong 4-digit at maraming nananalo na 4-digit natin ngayon ha. Nung nakaraan, di ba? Yung abroad, di ba? Sabi ko sa inyo. At syempre, ngayon, eto na po ang 4-digit lucky numbers. Ikaw na ang susunod na mananalo. Kunin mo na to. Number 7144. Yun po yung una.
Ang pangalawa po, number 8, 2, 3, 1. Ayan. At ang pangatlo po, number 7, 7, 6, 9. Ayan po yung pangatlong 4-digit lucky numbers. O, kompleto na yun mga kalaki ha. Takbo na po sa suki nyong outlet maya-maya. Make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit at 4 digits para pa mabaliktad man pong numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, sa mga bago dyan sa Facebook namin, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account para po nakakatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Ipapollow nyo lang, ala namang bayad kasi ang pag-follow. Magpa-follow lang kayo, mag-heart lang kayo, mag-share lang kayo ng video. O pag nakita ko yan, automatic bibigyan agad kita ng mga lucky numbers dyan na libre. Okay, para po sa mga tamang account na ipa-follow nyo, pakinggan po yung aking sasabihin. Hanapin po sa Facebook, i-search nyo po Red Parunquin na merong, check your followers ha, 314 o 315,000 followers po mga kalaki, check kami yan. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers mga kalaki. Kami po yan. At syempre, meron po tayong YouTube. Ayan po ang YouTube account po natin. Red Parunquin din po na may 16,300 followers. At syempre, meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na merong 417,000 followers o 418,000 followers. Kami po yan. So dumadami na po ang ating mga followers kasi po legit na legit po na nakakapagpanalo tayo. At ang maganda nito, hindi po tayo nagsisinungaling. Pinopost po natin yung mga lucky numbers para po yung mga followers na nakakakita, ito totoo po yung mga nananalo sa atin. Yan po. Ganyan po si Sir Red, si Lola Carmen, hindi po tayo nagsisinungaling. Marami pong nananalo, marami din pong hindi pa nananalo. Huwag po kayong mainggit sa kapalaran ng iba. Tandaan niyo po, wag na wag, dahil may mas magandang kapalarang nag-aantay sa'yo. Naniniwala ako doon. Kaya kung naniniwala ka, abay tutok ka na rito sa vlog namin mga kalaki. At syempre, kung naniniwala ka, kunin mo na agad ang 5-digit lucky numbers ngayon, Pilipinas at abroad. Ito na po ang 5-digit lucky numbers ngayon na. Number 22, number 38, number 14, number 34, at number 16. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 17, number 25, number 28, number 36, at number 39. Ayan po mga kalaki ang ating 5-digit lucky numbers na dalawa. Bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers na dalawa, ito po ay pwede po ang mga 6-digit namin, pwede po ito sa 642 tayaan, sa 645, sa 649, sa 655 at sa 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Okay, so kung ready ka na po, abay ready na rin ako. Halika, kunin na natin ang milyon ngayong hapon na to. O kaya ang 5-digit lucky numbers, ikaw na sana ang manalo. Kunin mo na. Ito na po ang number 4, number 6, number 28, number 30, number 33, at number 37. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 21, number 28, number 15, number 24, number 33, at number 20. Ayan po mga kalaki, ang pangalawa pong 6-digit lucky numbers. Kompleto na po yan. Abay takbo na sa suki nyong outlet ha. At make sure po ang lucky numbers namin, aalagaan nyo agad ng 3 days. Hindi po agad pinapalitan yan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan. Unahin na po natin dito sa abroad na naman ito. Oh. Ayan po mga kalaki, dyan po sa bansang Australia. Ayan po, ako po ay matagal lang naninirahan dito kasama po ang aking pamilya at mga kaibigan. Kami po ay pamilya, ano to? Pamilya, hindi ko ma, ayun, Basis, ano, Vallejo, ayan, Pamilya Vallejo po. Hello po sa Pamilya Vallejo dyan. Diyan po sa Sydney, Australia. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa inyo sa panonood po sa amin at walang sawa. At sana po palarin kayo dyan. Sana makapunta lahat. Sana all nasa Australia. Maligayang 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 maligaya po ang Pasko nyo. Sana po maging maligaya at manalo po kayo sa mga lucky numbers namin Lola Carmen. At syempre po dito po sa Pilipinas, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may San Fernando City, Pampanga. Hello po sa inyo dyan. Ayan po mga driver po dyan sa may SM sa harapan. Hello, hello po mga kalaki dyan sa inyo. Thank you po sa panonood niyo po at walang sawa. At sana po ngayong Pasko at ngayon po magbe-birthday ako, isa ka sa mapili kong pasayahin. Ingat po at good luck. Alagaan niyo yan ha, 3 days ha.